Ilang araw na lang bago ang pagsalubong ng bagong taon, dinagsa ng mamimili ang tindahan ng torotot sa Divisoria, lungsod ng Maynila. Sa kahabaan ng Tabora Street sa Divisoria, Binondo Side, nakahilera ang mga tindahan ng torotot na gawang China. Pwedeng bumili ng wholesale at retail. Mas makakamura ka pag wholesale ang binili mong torotot. Halimbawa, pinakamaliit nasa 15 pesos lang bawat isa kung bibili ka ng isang dosena. 25 pesos naman ang kada isang piraso. Pinakamalaki naman o 6 na layer kapag wholesale, 45 pesos kada piraso, 65 pesos naman hanggang 70 pesos ang bawat isa. May binebenta rin na gawang lokal na torotot na pwede mong gawing sombrero na mura rin ang halaga. Kaugnay nito, muling nanawagan ang Department of Health sa publiko na mas mainam na gumamit na lamang ng torotot sa halip na magpaputok sa pagsalubong sa bagong taon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.